Yan guys, oh. Dito agad ako sa loob guys kasi ayan. Ayan, nakalock yung, nakaklose yung ano. Mas, mas maganda yung nakaklose. Mas balikan na lang ako ni Michael mamaya. Para makaukay tagtaman ano. Okay. Tanatay makuha dire. Basta, basta ting Halloween na, ting ano na yan guys, natapon na nila yung mga old stock nila sa store para ma-display yung mga Halloween stock. Wala natarong butang ang basurahan ga. Sayaw-sayaw. Ay, ay kalami ano eh. Sus, makadik. Ay, hala! Oh my gosh! Ay, unta wala nagiguba ang luggage. Oo. Sama ni. May luggage lagi. Oh. Sana hindi yan sinira guys. Wish ko lang. Yan oh. Not yet dong. Go back dong. Sama ni. Uy, hala. Ayan. Kaya sana. Unahan na to ng luggage. Alam ko parang clothes. Ano yan siya. Ayan guys. Sana hindi ito sinira. Small siya. Pang ano siya, pang hand carry. Uy, giguba. Giguba guys. Pinutol. Ay. Pinutol ba nila? Di ko alam. Okay lang ito. May mabibili naman na ganito oh. Ito kami. Guba na sayang nga po eh. Ano sila dito? Sinisira para hindi mapakinabangan.
Ayan guys. Sana hindi din ito sinira. Parang lagayan ito ng ano. Hinawakan ko lang yung phone kasi nga walang paglagyan. Make it, oh, put this in the car. The handle. The handle is broken. Bedsheet yata ito. Ayan, oh. Uy, hala. Uy. Ayan guys, oh. Bedsheet. Six pieces sheet. Sheet, sheet daw. <laughs> Ayan. Nakuha na tayo. Simple lang. Pagkain yun. Ito. Ayan. Buti hindi sinira. Hmm. Ano hindi sinira yung ano? Ayan, oh. Ang guba di edri dapita pero pwede pa siya magamit. Hmm. Butang. Ayan. Tapos ito, ibutang natin dira. Tapos ito din. Ayan, guys. Ito. Tablecloth, ano ito? Red. Ay. Parang tablecloth na red. Ito. Wala siya. Pwede ito magamit. Okay, hold on daw. Na, mami daw. Kamay raman atong kuha dong. May ikubag pa ka dong. Wala na, oh. I don't need that one. Here. Jesus, Mario, si wala siya kusog. Asa man ta hustisya ani eh. Okay, okay lang. May kusog si Dodong. Batog asa iyang kusog. Kaya nga sa luggage. Ito ka move on. Nilagay nila sa ilalim, pero sinira. May giingon, wala tayo mahimo. Makita pa ta diri sa ilalim.
Minsan guys, napajakpatan na lang talaga pag nag-dumpster ka tapos yung manager ng store mabait. Ayan. Di yan nila sinisira pag nagtapon na na po'y silhig oh. Hmm. Katong dati nakakuha og silhig oh. Makuha ano ay kapo. Saan siya isilhig guys kay mga bilin iyang kanang murag something basta abugon. Bumili ako niyan dati, tinapon ko. Iba yung lanot sa atin na walis, mas maganda. Hmm. Tama ba na magsayaw ang basurahan? Dagaton man punta sa basurahan eh. Wala na siguro, wala. Parang wala na. Ay, naka-close. Ay, isa ko. Wala. Yan guys, wala na.